Ayan, so para matanggal natin itong piston na to. So ipapump lang natin dito. Ito yung ilalabas siya. Ayan. So, pump lang dito para lumabas yung piston. Ayan siyang, ayan, lumabas na yung brake fluid niya. So lilinisin natin to. Overall cleaning na natin. Ito yung piston niya. Lumabas na. Ayun, mainit. Natin. So ang issue nito is kapit na kapit na yung brake pad niya rito. Halos hindi na natin maikot yung gulong sa sobrang kapit niya na rito sa disc brake. Kaya ang solusyon dito ay lilinisan na natin tong mismong caliper. So kahit lagyan niyo siya ng grasa, ito nilagyan ko na ng grasa pero hindi na talaga siya bumabalik. So ibig sabihin, overhaul cleaning na talaga ang kailangan. Ayan o. Hindi na siya bumabalik. Ayan. Ayan. So mabilis lang siyang ano. Hindi na kailangan puwersahin. Kung gamitin nyo dito ng pangkuskus, 1,000 na liha. Isuksok na natin. Ayan. Ayan. So nailusot na natin. Goma. Para smooth yung ano, yung back and forth, yung play niya. Tsaka ito. Ayan, dalawang parang ayan natin tong ano, goma cover.
Tapos bumili ako nito, 18 pesos lang sa Mercury. Sa butika, makakabili kayo nito. Tapos ito, yung pampausok na hose. Napakamura lang. So, suksok mo yan lang dito. Ayan. So, pwede na natin gamitin yan pang reverse method. At dito natin isasaksak yan. Ayan. Ayan, saktong-sakto. Diba? Yung panlinis nga natin, ginamitan natin siya ng WD-40. Tapos para mabaklas agad yung dulas niya, ginamitan natin tong carburetor cleaner. Kung wala nun, pwede rin naman gasolina panlinis nyo para matuyo agad. Goods na to.